mag-exercise, mag-business tayo. Yan. So, huwag nyo kalilimutan yung subscription nyo this month, December. So, sa lahat ng mga affiliate dyan. Huwag po kayo manginayang kasi malaki po ang kapalit nyan. Huwag nyo tingnan yung subscription. Ang tingnan nyo yung kapalit. Magkano ibibigay sa yung income pagka nalagyan na ng tao yung matrix mo. Pagka nagkaroon ka na ng spillover. Guys, dahil libo pwede mong kitahin So, wag, ka, wag ka mainit. Wag ka mainit kung ngayon wala pang laman. Meron akong leader. Inabot ng 10 months bago nagkalaman. Ngayon, ang, ang income niya nung no, nakaraang buwan, 98 dollar. So, 5,000 pesos. 10 months na siya. Late na nung nalagyan, nalagay ng matrix niya. Pero kung kung huminto siya ng subscription, actually, ang subscription niya, 1 year. Oh, kung hindi siya nag 1 year, malamang tinamad na rin magbayad yun. And sana wala siyang income ngayon na monthly $98. E eh, patas pa po ng patas yun. Ako okay, nyo. Kaya wag ko kayo masasawa. Tapos sa lahat ng mga yung mga hindi pa member ng Live Good guys. Ang ibibigay sa'yo ng live good, hindi lang po financial freedom. Ang ibibigay sa'yo ng live good, time freedom. Kakaroon ka ng kalayaan sa oras. Kung matagal ka na nakatali sa trabaho mo, hindi mo magawa yung mga gusto mo kasi nakatali ka sa boss mo. Kung matagal ka na nasa abroad, hindi mo makasama pamilya mo, guys, sikapin nyo na kumita. Sa opportunity na binigay sa atin ni Ben Blinsky. Ito yung live good. Ah... Hindi siya traditional na multi-level marketing. It's a club membership. Ito na yung next Amazon ng MLM. Okay, so kaya kung naiintindihan nyo yung concept, hindi kayo titigil sa subscription. Guys, sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe, may oras pa kayo. May oras pa. Hanggang katapusan po. Nakapala sa mga member na humahataw. Guys, tirahin nyo ng tirahin yung ano, online. So, post everyday. Doon naman sa mga nag-offline, sa mga nag-offline naman, doon muna kayo sa area nyo. Huwag kayong lalayo. Ubusin nyo bawat bahay. Sampung audience, okay na yan. Sa sampung may magjo-join na isa dyan. Trust, trust me, sa sampu, merong isa. Huwag niyong pansinin yung ano. Huwag niyong pansinin yung siyam na umayaw. Huwag niyong pansinin yung siyam na negative. Ang pansinin mo, merong isa na nag-join sa sampu. Okay? Yung isa, yung isa na yun, magpapay-schedule din yun, syempre, mag invite yun sa bahay niya. Doon lang kayo sa area nyo, ha? Yung abot lang ng ano nyo. Huwag na kayong dadayo kung saan na halos maubos na yung pamasahe nyo, pang gasolina nyo, Huwag na muna, wag. Area lang muna, area. Okay? Territorial muna tayo. Kung face to face, territorial lang. Okay? Kasi kung may leader kayo na nakuha sa online, malayong lugar, turuan nyo na lang paano gawin yung business. Paano mag-presentation, turuan nyo na lang. Tapos sila gagawa dun, okay? So, ganun lang yung face to face. Tapos sa gabi, ipasok nyo sa GC. Ipasok nyo sa GC lahat ng mga nagka-interest yung, yung GC na hindi pa member pero interesado tapos meron kang GC na mga member na ganun lang para napapollow up yung mga hindi pa member napapollow up din yung mga member na lalong naaaral yung business kasi doon sa GC na ginawa mo members sa non-members okay, magkaibang GC yun ha doon sila na-update doon ka mag-send ng, mag ng zoom link doon ka mag-send ng mga video so habang tumatagal natututo sila so yun yung way of follow up hindi mo na iisa-isahin gawa ka lang GC okay. tapos yung mga leaders nyo pag medyo dumadami-dami na ang gawin nyo gawa kayo ng training gawa kayo ng training kahit once a week pwede na yun I-train nyo yung mga tao nyo. Paano mo iti-train? Atin ka ng training, gayahin mo lang yung mga training. Andiyan sila Coach Hans, Coach Purge, Coach Fernan. Ang daming leaders na nag nagkakandak ng training. Panoorin nyo yung mga video, mga recorded nila. Nakadownload na po yun sa mga Facebook, uh, sa mga YouTube channel nila. Ganun lang guys, ganun lang ginagawa ko eh. Ever since ganun lang ginagawa ko, ginagaya ko lang sila. Okay, ginagaya ko rin yung successful na tao yun lang, tapos ang pinaka-importante yung attitude kailangan magandang attitude mo para yung mga tao mo hindi ka iwanan huwag yung tao mo okay? tapos yung mga tao mo i-respeto -re mo walang seniority huwag mong paparamdam sa kanila na senior ka walang seniority dito nagkataon lang nauna kang sumali nagkataon lang na invite mo siya, downline mo siya pero hindi ibig sabihin senior ka Walang ganon dito. Business partners po tayo. So, yung trato sa mga tao mo, dapat equal. Pantay-pantay kayo. Guide ka lang, guide. Kumbaga, servant ka. Ikaw ang nagsaserve sa kanila. Okay? Tapos yung, yung mga tao naman, na piling mo downline ka, okay? Hindi ka downline, upline ka rin kasi may tao ka rin. So, yung attitude na every single person, every single person sa team, dapat leader. Yun ang focus natin. Bubuo tayo ng empire ng puro leader. Walang follower dito, lahat leader. O kita mo resulta mo, maduduplicate at maduduplicate ka. Pero kailangan, merong maduplicate sa'yo. Kailangan, ikaw mismo matuto. Ikaw muna matuto. O, oh, yun yung sekreto dito guys. Ang pinakamabilis matuto, siya ang pinakamabilis yung maman dito. pagod huwag ka mapapagod sa paggawa ng business mo consistent ka okay hanggang di mo nakukuha ang goal mo huwag kang hinto. okay magpahinga ka saglit lang maya maya hataw na naman oh. ganoon lang guys pag napapagod, tayo nga. Huwag titigil. Okay? Hanggat di mo nakukuha yung goal mo. May pangarap ka eh. Para sa pamilya mo. Okay? Isipin mo lagi. Kapag pagod ka na, isipin mo lagi yung reason. Yung reason mo bakit ka nagsimula. Okay? Yun lagi mong isipin. Okay? Huwag kang magigibap para hindi ka mag-give up gawin mo mag-enjoy ka lang Yan. enjoy mo lang yung negosyo mo enjoy mo lang lahat ng ginagawa mo okay paano mo may enjoy kailangan naiintindihan mo kung ano yung do's and don'ts naiintindi mo kung ano yung tamang mindset paano attend ka ng mga trainings attend ka ng mga trainings or manood ka sa mga youtube ay okay? dun mag magkakaroon ng ano may enhance yung mind mo yung thinking ng mga successful na tao kailangan ma-adapt mo yun paano sila mag-isip ano yung mindset nila dapat makuha mo yun kasi pag nakuha mo kung ano yung mindset nila nagawa mo yung ginagawa nila yung resulta nila makukuha mo rin so ganoon lang naman kasimple kung sa eskwelahan bawal mangopya dito sa live good pagka magaling kang kumopya nako ano ka honor ka dito honor ka hup, hup. Okay guys, yun lang. So, ulitin ko guys. Huwag nyo kalilimutan yung subscription. Okay? Kasi, habang nakasubscribe ka, part ka ng system. Habang part ka ng system, malaki potensyal mo kumita ng malaki. Okay? So, kahit anong business, kailangan meron kang operational expenses. So ang operational expenses mo rito 580 pesos Napakaliit Kung magning negosyo ka Traditional Nako, magre-renta ka ng pwesto Nako, napakaliit na yung 3,000 30 Wala ka na makahanap na 3,000 30 na pwesto 10,000 Food cart pa lang yun ha Pagka-restaurant Mga simpleng mga mini-restaurant Nako, mga 20,000 Ang pwesto So, yun yung operational expenses nila. Hindi pwedeng mawala yun. Do sa live ang operational expenses mo rito, 580 pesos lang. Pero, ang negosyo mo worldwide. 200 countries ang negosyo mo, guys. Grabe, di ba? Tapos, nakaupo ka sa bahay mo, wala kang sakit ng hulo, wala kang overhead expenses, di ba? Wala kang inintindi. Pero, pimbiernes, o Thursday ng hating gabi, sa Pilipinas. Tumatanggap ka ng komisyon mo. Iba pa yung monthly income natin ha. Iba pa yung weekly. Guys, kung hindi nga na-appreciate, nako. Ako na-appreciate ko. Bakit? Niyayakap ko talaga yung opportunity na to. Niyayakap ko. Bakit? Imagine mo, nasa Pilipinas ka, kumikita ka ng dolyar. Grabe. Di ba? Tapos, unti-unti mo nakukuha pangarap mo. Nasa bahay ka lang. Nagbo-boxing pa. Di ba? Boxing, boxing, tapos basketball, basketball, ha? nag -e enjoy ka. Laro-laro sa bahay. Minsan, pasyal-pasyal. Pero, kumikita ka ng dalar. Hawak mo cellphone. Kahit nasa bakasyon ka, kahit nasa pasyal lang ka, tumatakbo ang negosyo mo. Kasi, ang hawak mo, cellphone lang. Guys, hindi nyo ba na-appreciate? Tapos ngayon, magsasawa ka mag-subscribe? nako naman. Hindi mo na yung tindihan. Sayang. Pag binitawan mo yung account na yan, hindi mo alam, one year from now, two years from now, baka yung account na yan, nag-100,000 na monthly. Eh, nagbabayad nga tayo sa SSS. pagdating mo ng 60, tsaka mo pakikinabangan. Kung maabot ka pa ng 60, di ba? Kung umabot ka man, pagkano lang naman yung binibigay. Di ba? Tapos, nagbabayad ka ng insurance. Memorial. Kailan mo pakikinabangan? Patay ka na pero nagbabayad ka. Eh, yung insurance mo, pag nagkasakit ka, pag namatay ka, may matatanggap ka. Diba? Nagbabayad tayo dun buwan-buwan. Quarterly, yearly. Pero, ang kapalit nun, matagal pa. Pero sa live good, dalawang taon, mahaba na yan. Kumukubra ka na. Ang dami kong leaders, tatlong buwan, apat na buwan, limang buwan, sampung buwan pa lang tumatanggap na. Guys, magkano lang yung 580? Bayaran mo na isang taon para hindi mahirap, gaya ng leader ko, na si Subido. Isang taon ang binayaran. Kaya yun, after 10 months, na -really, nakita niya may income na siya. Eh kung nag-monthly yun, baka, baka huminto pa yun pag nagmamantli, monthly Kaya kung ako sa inyo guys, mag na kayo. Bayaran na isang taon. Magkano lang naman? 5,000 lang? Di ba? <laughs> Ang liit-liit lang nun. Magnegosyo ka ngayon, kulang yung 5,000 mo. Yung 5,000 mo, pag nagnegosyo ka, fishball lang yan, fishball. ha? <laughs> kulang na kulang yan, malit yan. guys. So. Bye-bye. Subscribe na kayo guys. Huwag niyo kalilimutan. Hanggang katapusan na lang. Ay, habol ah, habol.